Okay guys, punta tayo dito sa baba kasi may saging tayong kukunin. Yan po mga ka-Israel, yung saging natin. Yan. Putulin na natin yan.
Natin. Mga ka-Israel, ang ating saging po ay bugtok, tawag namin dito. Ipakita ko sa inyo kung anong klaseng saging ang ating nakuha. Yan, no? Yan, may sakit po mga ka-Israel. Yan, yan, no? Yan. Wala po talagang mapili. May sakit talaga. Yan. Yan. Wala. Ito. Dahil po may sakit po ang ating saging saba, ay nag-search po ako sa YouTube kung paano natin gamutin ang may sakit na saging saba. Ito po yung aking nakita doon. Dalawang paraan po ang ating gagawin dito dahil yun po ang nakita ko doon sa YouTube. Unang-una, maglagay po tayo ng asin sa puno mismo ng ating naputol na saging saba. At yung pangalawa naman ay yung puno talaga mismo ay gawin natin halingan o apoyan natin para mamatay po yung mga insekto doon o virus sa ating saging saba. Ito na po ang ating paraan sa ating paggamot sa saging saba. Samahan niyo po ako dahil ito po yung puno. Butasan natin dito mga ka-Israel. Yan, konti lang. At syempre, gagamit po tayo ng lata at asin. Lagyan natin ng asin ang lata.
Kahit hindi puno masyado. Yan. Pagkatapos, igano natin dyan. Ganon. Idiin natin. O ng pamukpok. Yan. Bakit nilagay sa lata? Para po kapag umulan ay hindi agad matunaw yung ating asin. Nandyan na. At dito naman, sa old na yung naputol na, lagyan din natin ng asin. Yan. Para po talaga gumaling ang ating saging saba. At ito naman yung pangalawa nating paraan. Kukuha muna tayo ng mga unas niya. Ito. Gawin nating apoy. At ito namang puno na ito, ito ang ating susunugin. At lagyan din natin ng asin. Kasi ito din ay may sakit. Ngayon ko lang gamutin. Yan. Lagyan natin ng apoy dyan. Ito na. Magsindi na po tayo. Mag-ingat lang po tayo sa apoy para mamatay po yung ating virus dyan. Yan. Okay, nasunog na natin ang puno ng saging. Mamaya na lang pagkatapos niyan, lagyan pa natin ng asin yan. At itong puno naman ay mayroon ng darating na bunga. Kaya abangan natin to kung nagamot ba talaga natin ang sakit ng ating saging saba. O ayan, tapos na natin nasunugan. At linisin pa natin ang puno talaga.
O, ayan po yung luma nating naputulan ng saging saba. Diyan natin ilagay ang ating lata na may asin. Okay, maglagay na po ako. Ito na po yung lata natin. Lagyan natin ng asin. Yan. Huwag nating punuin. Pusin na lang natin. Itong puno na to dati pa ay may sakit na talaga. Hindi siya namunga ng maganda. May sakit talaga. Kaya subukan natin gamutin to kung posible ba talagang mawala ang sakit ng saging saba sa ganitong paraan na paggamot. Okay, ilagay na natin dito. Yan. Ayan na po, tapos na. Ayan na po ang paraan natin sa ating paggamot ng ating sakit ng ating saging saba. Kapag nagustuhan nyo naman ang aking video na ito, huwag naman ninyong kalimutan mag-like, comment, subscribe. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye!